Kilala niyo po ba itong Italian singer na kasama ni Canadian singer Celine Dion na kumanta ng The Prayer?
I pray you'll be alright.
At ito naman ang boses ni Andrea Bocilli.
La luce che tu dai.
I pray we
At magtataka kayo palagi kung bakit hinatid siya sa stage kapag magpi-perform siya. Kasi po, isa po siyang bulag. Tama po guys. Kasi po nung um, five months old pa lang si Andrea Bocilli, na-diagnose po siya ng congenital glaucoma. Tapos nang twelve years old siya, natuluyan siyang nabulag. Kasi po, um, nung twelve years old siya guys, nagkaroon po ng aksidente noon kung saan tinamaan siya sa ulo ng football, kung saan nagkaroon siya ng brain hemorrhage. At ito na po yung cause ng tuluyan niyang pagkabulag. Pero kahit ganun pa man, hindi naging hadlang para kay Andrea Bocilli na abutin ang kanyang mga pangarap kahit bulag siya. Kasi nag-aral siya ng abogasya doon sa University of Pisa sa Italy. Tapos nung mag-graduate siya guys, uh, inappoint siya bilang abogado doon. Pero alam niyo ba guys na habang nag-aaral siya, kumakanta siya sa mga piano bars at nightclubs para masuportahan yung mga pangailangan niya sa kanyang pag-aaral. Pero nung sumisikat na siya sa pagkanta, iniwan niya rin itong pagiging abogado niya at nag-focus na lang sa pagiging singer. Na kung saan guys, tinagurian siyang one of the most uh, popular classical and Italian singer. Tapos noong two thousand ten, isa rin siya sa mga star on the Hollywood Walk of Fame. Kung naalala nyo guys, nung kanta niya na Con te Partirò or Time to Say Goodbye, ito yung isa sa mga kanta niya na Italian songs na sumikat sa buong mundo.
Quando sono solo e sogno all'orizzonte mancano le parole.
Si Andrea Bocilli nag-release halos mahigit twenty na mga singles. Tapos meron din sa mga songs with the collaborations sa mga sikat na mga singer sa buong mundo. Meron din siyang mga covered songs. Tapos uh, sa katunayan, nakabinta siya ng halos mahigit eighty-five million copies ng kanyang mga albums sa buong mundo. Si Andrea Bocilli ay may tatlong anak. Dalawa sa una niyang asawa at ito ay si Amos at Mateo. At si Virginia naman ay anak niya sa pangalawa niyang asawa. Yung tatlong anak niya po ay puro ding mga mang-awit.